Hello guys, pumunta kami ng dagat. So habang naglalakad kami, ayan, may nakita ako mga crabs. Eh sabi ko mangunguha sana ako para dalhin ko sa bahay. Pero sabi ng kasama ko, hindi daw yan kinakain. Hindi ko alam kung bakit hindi kinakain. So actually ang dami niya da guys, nakalibing siya sa buhangin. So hindi siya pinapansin ng mga tao. So may mga bata doon nangunguha ng mga shells, yung mga seafoods na makikita sa tabi-tabi. Pero iyang mga crabs na yan, hindi nila pinapansin. So ayan, tinitingnan lang namin kasi akala ko yung mga crabs na yan patay na, hindi pa pala. Mga buhay sila guys, nagtatago lang sila sa buhangin. So ayan may hawak pa akong, ayan, suso ba yan? Hindi ko alam kung anong tawag niyan. So, ang laki yan. Pero iyang kinakain daw yan. So, ayan. Masarap diyang maglakad kasi, ano, hindi pa siya mainit that time nung pumunta kami. So, may mga tao din yan naliligo.